Mig. Yung kanyang ano, nasa loob yung kanyang ah, yung kanyang welding rod, yung rod niya, ayan ah.
Wala.
Oo, nasa loob. Ayan, bago pong ano natin, bagong gamit natin. Mig, yan po yung boss nila.
Sa wedding.
Ah, bali ilang bangka yan?
Tatlo po.
Tatlo.
Tatlo.
Ayan ah. Tatlong bangka po yan, ayan ah.
Tsaka yung isa.
Dalawa dito, tsaka isa doon. Dito. Ayan, naka-green na rin yung wall. So, meron pa tayong mga gamit. Kaya, ulit lang po to. Ayan, bali panglima na po yan mga boss. Good morning po. Ayan, nasa garahe po tayo. Dito. Bodega, tsaka yung mga gamit natin. Ayan. Dito po tayo magpapabarricade ng gate doon sa Santa Lucia Project. Kaya sa, mga, sa mga Manansala family. Stainless gate po, three oh four tubular ang mga ang gate na da, uh, design natin doon, kaya dito na lang po natin pinapabricate. Andito po si Ronald, ayan, no? Ronald, good morning.
Good morning, mga boss.
Ayan. Tubular na two by three po. Ayan, ang gusto nilang ano, design. Boss, may merienda ka pa, galing kay Mayora, Burger McDo.
Thank you, uh, Ate Presi. Thank you, Ate Presi.
Ayan, ah, merienda natin, Burger McDo. Tsaka Coca-Cola. Ayan. So, ayan, yung ating ano, yung ating gate doon sa ano, bali double ano siya, swing. Yun ang gusto nilang design sa mga Manansala family. Shout out po. Tsaka kay Ma'am Mary Manansala, nasa New York, U S A. Ayan.
Siguro mo.
Ayan, two inches po yung distansya, tapos two by three yung ating ano, yung ating tubular. Tapos yung lapad po ng isa nito, nasa sixty-five centimeter po yan. Ito, sixty-five centimeter. Bali pag total niya, nasa nasa one hundred thirty. Tapos yung aba niya po dito, nasa one hundred eighty centimeter yung aba dito.
Tapos yung kanyang mga ano, yung kanyang mga bisagra. Ito, bisagra niya. Ayan o, ito yung lalagay natin dito. Mga bisagra po yan. Hmm. Dito natin lalagay yan. Bali dalawa. Dalawa, dalawa. Tapos yung barrel bolt. Ito yung barrel bolt niya. Stainless din po yan, three oh four. Halos lahat po yan, three oh four yung ating ano, materyales na ginagamit dito. Ito yung ano, foot lock. Ayan o, stainless din po yan, foot lock. Ito, foot lock, barrel bolt. Tapos yung bisagra dito. Ayan. Ingco Inventor Flux Welding Machine. Yan, ano po siya? M I G po siya, M I G. Hindi po siya yung, yung mga welding machine na ginagamit natin. Iba po to, M I G. Yung kanyang ano, nasa loob yung kanyang
Bala.
ah, yung kanyang welding rod, yung rod niya, ayan ah. Buo, nasa loob. Yan, bago pong ano natin, bagong gamit natin. M I G, hindi siya welding machine. Yun ang ginagamit natin dito. Boss, nandito yung mga Santa Lucia. Team Santa Lucia Project. Ayan.
Papauli, papauli ba kami sa ano?
Sa, sa pagkain, tanghali na mga boss. Ayan ang ulam natin. Ha?
Sa masarap na ulam.
Sinigang na bangos.
Kainan.
Na Michelangelo. Ayan, kasama natin si Michelangelo ngayon. Pintor natin sa Santa Lucia. Ang pagbabalik ni Michelangelo. <laughs> Ah, kain na tayo mga boss. Asan si Don?
Kumuha ng ano, boss, pangmalakasan, patis.
Tsaka sili.
Sili.
Ayun, masarap yun.
Wala na kami sa sandok kakain eh. Mali aluguran niya na. Abo niya na niya.
Ubos. Ubos ang ating ano, pagkain. Sarap ang sinigang.
Full web na lang po yung kulang dyan. Tapos yung di- distansya na dito nasa two inches. Ayan, ang ating stainless na three oh four na gate. one point five po ang kapal ng ating tubular. So, iwan muna natin si Ronald dito. Tapos punta muna tayo sa Santa Lucia Project. Update po tayo doon sa ating ginagawang bakod sa Manansala Family. Yan yung mga, yan, doon natin lalagay itong mga gate na to. Okay, iwan muna natin si Ronald. Na Ronald?
Okay, boss, thank you.
Santa Lucia muna po tayo, mga boss. Nasa Santa Lucia na po tayo, mga boss. Sa ating fence project dito. Pwede na ano yan. Flat, ano, primer, Michael? Michelangelo. Tapos ito. Uh, inano pa yung ano, yung ibang may tama. Pinamamasilya ko. Light gray, tapos dark gray po yung mga poste. Dito sa mga kwarto pala mga boss, nakapag-giba na rin po tayo sa flooring. Ayan oh. Yung flooring na ano, inanay na yung ano, yung mga yung dati nilang flooring. Di, dun sa mga kwarto rito. Tatambakan natin tapos flooring tiles nang ilalagay natin. Ayan, wala na yung mga kalat dito. Pinatanggal ko na kanina. Ayan, yung mga kahoy, may anay po yan mga boss. Yun, yung kwarto doon. Yun muna yung ano natin, tatambakan. Tapos dito sila dadaan. Gagawa tayo ng tulay rito. Tignan natin sa loob kung ano itsura nung tinanggal na. Umiiyak si ano ah. Yung mga anak ni Doggy ah. Dito si Chow Chow oh. Chow Chow, ganda ng sarap ng tulog ni Chow Chow oh. Chow Chow. Yan, di tayo pinapansin ah. Hmm. Nahulog pala yung isa eh. Ayan oh. Nahulog sa ilalim. Yung isang aso, yung tuta.
Ah, dito tayo sa loob. Ito yung mga boss, yung ating ano, ginamit. Davis. Ano, smoke gray. Smoke gray po yung sa wall. Tapos yung sa poste, uh, seal, seal gray po. Davis, Sun and Rain po ang gamit natin. Tapos flat latex, uh, Boysen. Yung ginagamit natin mga pintura dito sa bakod. Tara, pasok po tayo.
Pangarap lang kakay ka rin.
Hmm. Ayan. Natanggal nila yung dating flooring, kahoy lang po. Tapos inanay, delikado raw. Delikado to pagka inubos ng anay yung ano, yung mga kahoy. Babaksak yan. Kaya gagawin po natin, tatambakan to. Tapos po flooring, tiles na lang na wood look na tiles ang lalagay natin. sixty by sixty po ang laki ng mga tiles na lalagay natin dito. Ayan o. Parang may swimming pool mga boss. Swimming pool. Tapos sasara natin yon. Esementuhin yon para yung tambak hindi lumabas na sa kabila. Doon na lang sa labas yung tambak, dadaan sa labas na lang. Siguro nasa, ang ano ko dito nasa five feet po eh, yung tatambakan dito. Tapos yung aircon doon, liliitin natin. Kakasya na lang yung, sakto na lang yung nakalagay na aircon doon.
Diba, magpapalapit. Di pa, punta ko ron mamaya. Punta nila lang mamaya ng ano, seven.
Lalo niya pang masalese, Domel. Sige, tara, ako.
Yan mga boss, nandito na yung ating ano, in order na tambak. Bangka po yung, yung ginagamit nilang pantambak dito, bangka tsaka yan yung nakasama yung buhangin. Hindi po pwede yung mga help ni Boss Francis. Ito si Boss Rex. Good morning, Boss Rex. Yan po yung boss nila. Ah, uh, bali ilang bangka yan?
Dapat ang tukod, oh.
Tatlo po.
Tatlo.
Tatlo.
Ayan o. Tatlong bangka po yan. Ayan o.
Yung isa.
Dalawa dito tsaka isa doon.
Eh,
Bali po isang bangka niyan nasa one thousand nine hundred po isang bangka. Tapos dadalhin nila doon sa ating ano, project doon sa mga kwarto. Ito yung mga tropa ni Boss Rex. Rex, Boss Rex. Ayan o. Taga saan to?
Layap.
Dalayap. Oh, kabanda pala ni Melvin to eh. Dalayap eh. <laughs>
Rex, Bakulpo. Naglalalo.
Ganyan ang pagtambak dito. Di pwede yung mga help truck, yung mga truck mga boss.
Bali lang ano yan, ilang sako yan?
one hundred fifteen.
one hundred fifteen isang ano bangka.
Di pa kinuko.
Hindi, one hundred five isang bangka.
Ah, one hundred five isa, uh, sako ng isang bangka.
three hundred Oo.
Sabi niya eh.
Oh, bale three hundred fifteen latan.
Iyo, kunya sa bende ang yan malase.
Ayan. Tapos sinasakay pa sa ano?
Kanya?
Sa anong tawag dito? Ah, boss. Anong tawag dito? Kariton.
Kartilya.
Kar kar
Ah, kartilya.
Karton.
karton, ang kartilye, kartilye, tangong met nga gulong.
Ah, karton, pinapasok ko sa loob.
Karton.
Ayan. Tapos dadaan dito sa iskinita. Ayan. Diretso doon. Ito sa ating, sa ating ano, project.
Yung ano lang yung malatang. Hindi pwede yun, inabot ka rin. Bahala na mo, paglagyan ka rin.
Tapos dito, pinalilinis ko na to para mapinturaan na rin. Andito si Jojo, dito ko muna sa nilagay. Ayan. Pahirapan ang pagtambakan na, boss. <laughs>
Ako.
Ito, pinapipintura ko na rin ito kay Boss Mike, Michelangelo. Shout out. Oh.
Ato, boss.
Harap, harap ka muna. Ayan, si Michelangelo. <laughs> Tapos dito, uh, pinal lalagyan natin ng ano, parang pyramid, naka ano siya, nakaangat siyang ano, design daw, pinalalagyan to. Yung mga poste sa dalawa, tatlo, up, bali apat. Dito nila nilalagay. Dinadaan yung tambak natin, ayan oh. Pinalinis ko na to, kaya para madali silang makapagtambak dito. Ayun, gumamit tayo ng ano, ng mga kahoy. Upakan nila kasi lubog po dito eh. Alalay lang ha, alalay.
Sabi ko, piso, piso lang ako sa namin.
<laughs>
Hindi siya rin naman tao. Pero yung yan, abis ko ko.
Oo!
Punta ka dun.
Dami yun, kasi dali.
Yeah. Iyo, abi na, ako doon kay sweldo tamo.
Boss, lima.
Di ba na sinabi niya lang?
Limang tag twenty.
Kasi yung isang ano, kartilya.
Andun po.
Wala naman. Ah, meron pa.
Hindi wag na panahon. Pari, pelabasan na rin talalabas. Tagalog ko dyan, makablog ko.
<laughs> Shout out, Master Pogi. Master Pogi rin to ah. <laughs>
Para gani, kayo mo eh.
Nasa five feet and a half po ang tatambakan natin dito. Bali, yung tatlo, ma-estimate na natin kung ilang bangka to. Ah, may tubig. Tapos to, sasara muna natin dito sa plywood. Dito muna yung tatapusin natin. Itong isang nakapato. Ito, meron pang butas dito. Pasara din muna natin yan. Ayan. Yan o. Bali, tatlo. Parang hindi, parang wala pa tayong tinambak ah. Malalim pa doon. Yun na, may isda. Ayan, tatlong bangka na po ito mga boss. Sabi nila, darating pa yung mamaya yung dalawa. Ayan o. Baha. Gandun. Likod. Primer. Flat latex. Ayan, nilalagay, ina-apply nila. Saka doon, naka-primer na rin yung sa side. Tapos, tapos na yung ating ano, pyramid design. one, two, three, four. Pinapatuyo na lang po natin yan para mamasilyan.
Ngayon pa kayo pare na eh, bata may sana yung gastos.
Hmm.
Ay nabalik-balik. No? Saka yung pamandilat, minsan mo.
Ayan naman yung tambak natin.
Po si Joe.
Mga tropa ni Boss Rex. Tapos dito, nakapag-apply na rin tayo ng ano ng semi-gloss ng ano Davies. Tapos yung precast natin, white po yan. Pati yung mga ano, mga pyramid design. Tapos yung ating ano, uh, poste, dark brown. Dito nakapag-apply na rin. Eh, dumi ng ano, ang aso, oh. Kawawa naman. Ayan. Ayan. Nakapag semi-gloss. First coating pa lang yan. Meron pa, bali dalawang coating po yan pag na-finish. Dito, ayan, naka-gray na rin yung wall. So, meron pa tayong mga gamit, kaya ulit lang po to. Ayan, bali pang lima na po yan mga boss. Yung ating tambak. Pang limang bangka na. Ano boss ko? Pang lima na yan.
Ang limang bangka na.
Tapos bukas pa ha.